Hello guys, for today's video ay papasok na tayo. Ang pasok natin is 2 PM hanggang 10 PM, panghapon tayo. Ito nga pala yung bahay namin. Ayan o. Ayan yung mga kasamahan ko sa trabaho.
Eh, kami yung kapatid mo. 300 million views siya agad dyan.
Ayan na. Yan yung mga kasama ko, papasok na rin sila. At ayun pa yung isa kong kasama. Ayan. Yan lang yung bahay namin. Ganyan. Maliit lang siya pero marami kami dyan. Ayan, sasabay na ako dito sa mga kasama ko. Ayan. Pagpasok namin, naglalakad lang kami papunta sa bus station. Ayan. Yan pa yung isa kong kasama. Nandyan. Mainit nga lang ngayon dito. Kaya kailangan nating magsumbrero at saka magtakip. Ayan yung mga kasamahan ko. Ayan.
Hello?
<laughs> Pero ang lalakarin namin is 10 minutes bago kami makarating sa bus stop. Ayan yung paligid namin kapag papunta na kami sa trabaho. Ayan yung nilalakaran namin. <laughs> Sila oh. <laughs> Ayan, ganito dito sa Croatia. Ang trabaho namin is 3 shifts. Sa pang-umaga, 6 AM hanggang 2 PM at panghapon 2 PM hanggang 10. At sa panggabi naman, 10 PM hanggang 6 AM. Ayan, bali 8 hours lang ang trabaho dito.
At saka every week, nagpapalitan kami ng schedule. Halimbawa ngayon, panghapon ako. Next week, pang umaga naman. Ayan. Ayan guys, malapit na tayo sa bus stop. 10 minutes din ang lakaran mula dun sa bahay. Ayan, ganito ang itsura ng Croatia, Europe. Nandito nga pala kami sa Zagreb City. Malapit na tayo sa bus stop. Ang sasakyan nating bus number is 115. 4 minutes na lang, oh. Ayan. Ito yung sasakyan natin. Number 115. Ayan. 4 minutes na lang, darating na yung bus. Ayun, may upuan. Ayan, sasakay na tayo dito.
Baba na tayo. Ayan yung mga kasama natin. Ayan. Mainit ngayon guys. Ayan, malayo-layo din ang lalakarin pagbaba ng bus. Mga 15 minutes ang lalakarin bago ka makarating sa company. Ang mahirap lang dito kapag nag-i-snow na. Lahat yan, snow. Maglalakad tayo sa snow. Ngayon kasi summer pa. Mga bare months. Malamig-lamig na yan. Nakakapagod nga lang maglakad dito. Ang layo.
Ano galing?
Ang layo pa guys. Talagang hihingalin ka sa paglalakad. Whew! Ang init-init pa naman, no? Para ka lang nasa Pilipinas. Ang tataas ng mga puno, oh. Parang yung mga nasa twilight. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung nilalakad namin papunta sa company. Diba guys, ang layo. <laughs> Ganyan talaga, pag maghahanap buhay ka talaga. Euro naman to. Euro to, euro. Ayan, eto na nga pala yung company namin, yung AD Plastic. Ayan, pagawaan siya ng bumper ng sasakyan. Mga spoiler. Basta yung mga nakikita natin sa labas ng sasakyan. Halimbawa yung mga hood. Ayan, dyan ginagawa. Yung mga pintuan. Dyan pinipinturahan. Tsaka dyan na rin minomolde yung mga spoiler, tsaka bumper. Lahat moldihan yan. Plastic molding. Ayan nga pala yung company namin, AD Plastic. Ayan, RJ Zagreb. Ayan.
Kung gusto nyo mag-apply dito, pumunta na kayo ng Makati. Doon kayo mag-apply. Maganda rin naman ang sahod dito. Pwedeng pwede na. Ayan na yung company namin. Ayan. Yan yung office. Tapos doon yung pabrika. Dun sa dulo.